Umabot sa 30 barangay sa Bacolod City ang binaha dahil sa bagyong Verbena. Agad na naghatid ng tulong ang pamahalaan sa mga apektadong residente. Ang detalye sa report ni JP Hervas ng Radyo Pilipinas, Iloilo.
Maingat na ni-rescue ng mga tauhan ng Philippine Red Cross ang mga natrap na residente sa bubong ng kanilang mga bahay sa Purok Mars, Barangay Singcang Airport sa Bacolod City. At para matiyak ang kaligtasan ng mga inililikas, gumamit na ng lubid at life vest ang mga taga-Red Cross. Ang Bureau of Fire Protection naman, nag-deploy na ng mga fire truck para isakay ang mga stranded na pasahero sa Barangay Mandalagan. Sa tindi ng ulan sa lungsod dulot ng bagyong Verbena, ilang lugar ang lagpas tao ang baha. Batay sa inisyal na tala ng Department of Social Services and Development ng Bacolod City LGU, umakyat na sa higit 5,300 na pamilya o higit 15,800 na individual mula sa 32 barangay ang apektado ng bagyo. Samantala, bilang tugon sa pangailangan ng mga apektadong residente, agad na nagpaabot ng tulong ang LGU sa mga apektadong pamilya. Umabot sa mahigit 2,000 family food packs mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang naipamahagi na ng Bacolod City LGU. Tiniyak naman ng DSWD na may sapat pa na pondo at supply ng family food packs ang kanilang tanggapan na handang ipamahagi sa mga apektadong pamilya alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang Pilipinong pamilya na magugutom sa panahon ng kalamidad. Mula sa Bacolod City, para sa Integrated State Media, JP Hervas ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.